Nagpinanganak ang Tagapagligtas ng Mundo, Kwentong Bikol ayon sa Lucas Kapitulo 2 bersikulo 1 hanggang 39. Sa luwas sa mga tinampo nin Nazaret an mga tawo naggrupong nag-oolay-olay. Naabot pa sana kan mga bareta sa saindang siyudad na an dakulang emperador kan Roma nagboot sa sainda gabos na magduman sa banwaan o siyudad na pinaghalin kan saindang mga pamilya asin nakasurat an saindang ngaran sa mga lista. An emperador nagmawot na magkaigwa nin listahan kan mga ngaran kan gabos na tawo sa dakulang kahadin na ini, o imperyo. Asin mayo nin nang-ahas na magsuway sa saiyang pagboot. Dai na haloy an mga nagbibiyahe nahiling na nagduduman sa gabos na direksyon, huli ta an pagboot kan emperador nabasa na sa lambang siyudad sa daga. Hale sa Nazaret an sarong grupo nin mga tawo nagpoon pairing sa timog, asin sa grupong iyan si Jose asin Maria, huli ta sinda pareho sa pamilya ni David, asin sinda maduman sa Betlehem, an siyudad ni David, tanganing isurat an saindang ngaran sa lista sa lugar na iyan. An dalan pairing sa timog nag-agi sa daga nin Samaria, dangan sa ibabaw kan mga bulod nin Juda pairing sa Jerusalem. Hale sa Jerusalem si Jose asin si Maria nagpasiring sa harayong habagat, sagkod na mag-abot sinda sa Betlehem. An nagkapira sa saindang kairiba nagwalat sa sainda sa ibang siyudad sa dalan, mantang an iba nag-iba sa sainda. Asin pag-abot ninda sa Betlehem nanimpungan ninda na iyan nakiskilan sa mga tawo na kabilang, siring sa sainda, sa siyudad na namundagan ni David. Hale sa gabos na parte kan daga an mga toong ini naghale na, asin pinano ninda an mga lodging na mga kwarto sagkod na mayo nang makukuang lugar para sa mga bagong abot. An halawig na pagbaklay hale sa Nazaret nakapagal na marahay, asin si Maria naghihimuyawat na magkaigwa nin lugar na mapahingalon. Alagad mayo nin nakuang lugar si Jose kundi sa kwadra kan harong dagosan. Asin digdi sinda nagdanay durante kan saindang enot na mga aldaw sa Betlehem. Dai pa nalalanggawan nin Dios an saiyang panuga ki Maria, asin sarong banggi mantang yaon siya sa Betlehem itinao niya saiya an aki, si Jesus. Pinatos siya ni Maria nin malumhok na mga tela na inaapod na mga gubing na pan-api, dangan ibinugtak sa sarong bahugan na pinapakakan kan mga baka, huli ta mayo na siyang nakuang mas marahay na lugar. Dai aram kan mga taga Betlehem na an mga anghel nagbabantay sa siyudad kan bangging idto. Dai ninda nadangog an maogmang awit kan mga anghel kan mamundag si Jesus. Dai ninda nahiling an kagaya-gayahan ni Maria asin Jose mantang sinda nakaduko sa makangangalas na aki sa baogan.
Asin kaya iyo na an pinakadakulang regalo nin Dios sa mga tawo nag-abot mismo sa lugar na idto, asin an mga toong idto dai nag-ako kayan bilang regalo hale sa Dios huli ta dai sinda naglaom na an sarong Paraligtas mamundag sa siring na mapakumbabang tawo na arog ni Maria. Alagad may mga pastor na nagmamasid sa saindang mga ari pampon kan bangging idto sa sarong oma harani sa Betlehem. Tibod si David, na hade nin pastor, nag-ataman nin mga karnero sa iyo man sanang oma na iyan dakul nang taon bago kaini. Aram kan mga pastor na ini an manongod ki David, asin manongod sa panuga nin Dios ki David na an saro sa saiyang mga gikan iyo an magigin Paraligtas nin mga tawo. Asin tibod nag-oolay sinda manongod sa panuga nin Dios kan biglang magrani an anghel nin Kagurangnan asin may mamiraway na liwanag na nagbungkaras sa sainda sa paagi kan kadikloman. Nagtatakig sa takot, hiniling ninda an anghel asin nag-isip-isip kun tano ta nagdigdi siya sa sainda. Dangan nagtaram siya, asin nagsabi, "Dai ka matakot, huli ta ako nagdadara saimo nin marahay na bareta nin dakulang kaogmahan, na iyo an mamumundag sa gabos na tawo. Huli ta ika namundag sa aldaw na ini sa syudad ni David na sarong Paraligtas, na iyo si Cristo an Kagurangnan. Asin mahihiling mo an omboy na nakaputos nin mga gubing na lampin asin nakahigda sa sarong baogan." Makangangalas nanggad na mensahe. An mga pastor galagang naghinanyog sa mga tataramon kan anghel, asin kan siya matapos na magtaram nakahelang sinda nin kadakul-dakul na anghel na nag-iba sa saiya asin nagpoon na mag-awit. An siring na musikang ini dai pa nuarin man nadangog kan kinaban na ini, huli ta an mga anghel nag-aawit nin saro sa mga awit nin langit, na nagtatao nin kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Asin sinda nag-awit man, "Katoninongan sa daga, marahay na boot sa mga tawo." Kan matapos na an awit, an mga anghel nagbalik sa langit asin an mamiraway na liwanag nagkupas giraray sa kadikloman kan toninong na banggi. Alagad dai nanggad nalanggawan kan mga pastor an kahamisan kan awit na iyan ni an kagaya-gayahan na itinao kayan sa saindang puso. Dai sinda naghalat sagkod na magdali-dali sa pagdali-dali sa Betlehem sa paghanap kan makangangalas na aki, kundi nagsabi sa lambang saro sa oras na moara na an mga anghel, "Magduman kita ngunyan sa Betlehem asin hilingon an bagay na ini na ipinaaram sato kan Kagurangnan." Kaya binayaan ninda an saindang mga ari pampon asin nagdali-dali sindang nagpasiring sa Betlehem, asin duman ninda nakua si Maria asin Jose sa kwadra, kaiba an omboy na Paraligtas na nakahigda sa baogan siring kan sinabi kan anghel. Ipinaliwanag kan mga pastor si Maria asin Jose manongod sa saindang mga anghel na bisita asin manongod sa makangangalas na awit na inawit kan mga anghel. Asin daing duwa-duwa na nagluhod sinda sa atubangan kan sabsaban asin nagsamba sa sadit na omboy na toninong na nakahigda sa hay.
Dangan nagdalagan sinda pairing sa mga tinampo nin Betlehem asin sinabihan an lambang saro na nanunuparan ninda manongod sa pagsongko kan anghel asin manongod sa makangangalas na aki na namundag kan bangging idto sa sarong kwadra kan syudad. Asin an mga tawo nag-isip-isip manongod sa makangangalas na mga bagay na sinabi kan mga pastor. Kan 8 aldaw na an amboy, tinawan siya ni Jose asin Maria nin ngaran, asin inapod ninda siya sa ngaran na pinili kan anghel. An ngaran na iyan, si Jesus, nangangahulugan na kaligtasan, asin sinabi kaiyan sa mga tawo an gibohon na isinugo nin Dios sa aking ini na gibohon. Igwa nin sarong ley sa mga Judio na an sarong dolet dapat na gibohon sa Kagurangnan para sa enot na aking lalaki na namundag sa lambang pamilya. Sa mga mayaman na tawo an mga dolet na ini maninigang kordero, alagad sa tahaw kan mga dukha an dolet sana nin duwang agbon na sulampati makakapaogma man sa Dios. Kan si Jesus 40 aldaw na, si Jose asin Maria dinara siya sa templo sa Jerusalem tanganing itao an saindang dolet sa Kagurangnan. Nagdara sinda nin duwang sulampati, huli ta dukha sinda asin dai sinda nakakadara nin kordero. An sarong gurang na lalaki na an ngaran Simeon yaon sa templo kan mag-abot si Jose asin si Maria tanganing darahon an saindang dolet. An gurang na ini naglingkod sa Dios sa laog nin dakul na taon, asin hinihimuyawat niyang mailing an Paraligtas na ipinanuga nin Dios na isusugo sa kinaban. Aram nin Dios an manongod sa paghimuyawat na ini sa puso ni Simeon, asin sarong aldaw nakipag-olay siya ki Simeon asin nagsabi, "Dai ka magadan sagkod na dai mo pa nahiling an Paraligtas." Kan darahon ni Maria an amboy na si Jesus sa templo, pinangyari kan Espiritu nin Dios na maaraman ni Simeon na an aking ini iyo an ipinanugang Paraligtas. Galaga siyang nag-abot tanganing saboton si Maria asin kinugos an saiyang amboy. Dangan nagsabi siya, "Ngunyan tugotan mo akong maghale sa katoninongan, huli ta nahiling ko an sakong mga mata kan kaligtasan na saiyang ipinadara." Saro pang maimbod na lingkod nin Kagurangnan an nasa templo kan aldaw na idto, sarong gurang nang babae na an ngaran Ana, na nagtataram nin mga tataraman nin hula sa mga tawo. Kan mahiling niya si Jesus, nagpasalamat man siya sa Dios, asin sa mga tawo na nagtitindog sa mga patyo kan templo nagtaram siya manongod sa aking ini nin panuga na ipinadara hale sa Dios. Dai nanggad nalanggawan ni Maria an mga tataraman kan mga mahal na gurang na ini manongod sa saiyang makangangalas na aki. Nagiromdoman man niya an bagay na sinabi kan mga pastor, manongod sa pagsongko kan anghel sa sainda, asin manongod sa saindang mga tataraman asin awit. Pirmi sa mga aldaw na nagsunod ki Maria nag-isip manongod sa makangangalas na mga bagay na ini asin nag-iisip-isip kun paano sa katapos-taposi an saiyang aki na si Jesus an magigin hade asin Paraligtas kan kinaban.